Kung ang layunin mo sa gym ay mag-angat lang ng lapis, maghanda ka sa gulat. Ang mga makapangyarihang babaeng ito'y hindi lang lumalabag sa mga rekord. Binabago nila ang kahulugan ng lakas at ganda. Bawat isa'y may kwentong tagumpay laban sa hadlang at stereotype. Mula sa nakakagulat na atleta hanggang sa mga tiwala at magandang icon, pinatutunayan nilang maaaring maging malakas at maganda. Totoo to. Inspirasyon sila sa tagumpay at alindog, nagpapakitang sexy ang lakas. Handa ka na bang ma-inspire? Ipagdiwang natin ang mga pambihirang babaeng ito at kanilang kwento. Huwag palampasin ang nakakaingganyong pagpupugay na ito. Mag-subscribe at i-on ang bell para sa mas maraming kwentong nakaka-inspire. I-like ang video at mag-comment ng gusto mong susunod na mapanood. Palaging welcome ang iyong mga ideya. Salamat sa panonood, pag-like, pag-share, at pag-subscribe. Manatiling malakas at inspired.